Aking nilalakaran. Nanggigilid lang ako dahil ano, ano man, pababa ito eh. Baka bigla akong dumausdos ako yung masagasaan. Dito ako liliko. Ayun yung pinanggalingan ko. Teka lang. Tatawid muna ako. Pag napanood to ni Lisa, sasabihin na naman, ba't naglakad ako mag-isa? Ayun o. Di ba pataas? Pababa. Mamaya pataas na ako. Bibili kasi ako ng load. May pusa. Pusang payat. Hindi na nakakakain. Ayun siya sa ilalim. Ayun pa, ayun pa, ayun. Takbuhan sila. Pero pagtatawid na ako, i-off ko na yung video. Kasi ito naman ako napapagod, oh, bato-bato. Pataas. Yan na, dito na ako. My God. Sakit sa binti. Sakit sa binti. Tatawid na muna ako. Pag stop na doon, yan, pwede na ako tumawid. Ayoko, may isa pa. Sige na, bye-bye. Doon ako, doon ako pupunta. Bibili ako ng load.